morning guys. Ako nga pala si Karen Lindes. Laking probinsya po ako sa Bicol. Ah, uh, noong time naman na nasa Bicol kami, yung mama ko po na natin sa rin sa para tumulong sa pamilya at buhay kami, mabigyan ng magandang buhay. Kaya lang guys, alam naman natin na hindi lahat na nag-aabot. So, ganun po yung nangyari sa amin. Hanggang dumating ng time na lumuwas po kami ng Manila, po ako sa bahay. Gusto naman po, habang nakikipira, Uh, nag-take in na po pa rin doon. Naranasan na, din, mag, mag, na po si Patuloy. Mag-repack naman kung ano-ano para mag-rebook. Tapos, uh, nagkaroon na rin ako ng iba't iba experience sa trabaho. Uh, Siyempre galing guys, kahit anong na sipag ko, parang napapansin ko, parang paulit-ulit na mabuti ko. Hanggang pumating yung time na napitin ako ng opportunity na makilala yung global. At malaking pasasalamat ko. Sobrang nabago po yung Tara guys, samahan niyo ako sa Marikina. Tara! Sama kayo. Grabe, sobrang ganda ng umaga ko dahil sa InGlobal. Bakit? Tara, samahan niyo ako sa Marikina para malaman. Grabe guys, excited na talaga ako. Nandito kami ngayon sa Toyota Marikina. Tara, sama-sama natin ilabas ang brand new car natin. natin. Lagi nga may naglalaman Sarap talaga sa ginagawa natin sa inyo. Kasi nyo, may January may naglalaman ako February may naglalaman ako yan. Ulit na yung hindi lang sa'yo naglalaman. So, every week, every month may naglalaman sa inyo. So, balita mo ha, leader mo yun. Kasi yung sa magiging na leader mo, maganda yan, pakilala mo. Tama, Tol. Guys, itong sunod na maglalabas ng poche, isa sa mga top leaders ko. Okay? And ang magandang part nito, guys, babae. Maging challenge sa inyo to, kung nagawa ng babae, mas ka makakaya niya. Diba? Okay? Eto pa, guys. Uh, itong tao na to, leader ko na to, siya yung tipo ng tao na nagdaan sa natin ng rejection. Okay? Negative. Ito malupet na pagtagumpayan niya, Siya punitaw. Okay? Kaya ngayon, nag-harvest siya resulta sa in global. Ganito kaganda ang in global guys, di ba? Ang grabe naman. Eh patutunayan na kung saan kahit sa Facebook pwede tayong mag-negotiate. Yes. Mama ba? Imagine sino ba naman magkakaakala na pwede tayong mag-negotiate sa Facebook. Nakakatawa doon lahat ng sinasabi dito sa team natin at talaga nagpo-focus na okay, nagsisipag na maigi sila yung talaga nagkakaroon ng resulta. Kaya ngayon, eto tuwag-tuwa kami tatlo kasi isa to sa mga top leaders natin dito sa team natin. Okay? Kaya maganda yan, panoorin natin siya. Okay. Guys, ako nga pala ulit si Karen Enriquez. After 6 na buwan nakatawan sa InGlobal, Global, Ito na yung result ko, malalabas na natin siya. Hindi naman talaga mahirap sa InGlobal. Ang ginawa ko lang, nag-online lang ako. At lahat ng sinabi ng upline ko, sinabi ko lang. Dati, nagdumating din sa pagkakataon ni nagduda ako. Pero, kung yung pagdududa ko, hindi ko ginawa ng paraan, hindi ako sumubok, hindi mangyayari sa akin to ngayon. Sobrang laki na bago ng life ko ng InGlobal. Global. nga pala ako sa mga upline mentor ko na si Rafael Vergara, ang aking upline na si Romulus Gisoro, si Desa, si Upline Milani na direct apply ko. Maraming salamat sa InGlobal. ng dahil sa InGlobal, grabe, mailalabas ko yung brand new Toyota ko. Guys, grabe, dati nagtitinda lang ako ng sari-sari store, -sari ganyan. Um, Naranasan ko rin lahat ng hirap, lahat ng pagod na pwede kong gawin para umasenso. Ginawa ko pero wala pa rin nangyari. Pero sa in-global, 6 months lang labas ang result ko. Grabe, power! Thank <laughs> uh... Brabe. Eto, hawak ko na yung brand new Toyota ko. At ang nakalupit nito, naka-TRD pa, pinaset up ko pa. So, sa lahat po ng sacrifices, rejection at sa lahat ng hindi naniwala sa akin, eto na po. Subukan nyo lang, dudahan yung mga pagdududa nyo. At sigurado ko, magandang buhay yung naghihintay sa atin sa game global. Nagpapasalamat pala ako sa aking upline mentor na si Rafael Vergara ng Unicorn Dream team at saka sa mga international leaders ko sa lahat ng tao na nagtiwala sa akin at sa lahat ng na nang reject sa akin okay lang yon kami habang nagdududa ka kami kumikita na so power talaga sa in global thank you so much grabe ang sarap ng pakiramdam na meron ka ng brand new car na pinaghirapan mo talaga so lahat talaga ng ano bayad ngayong araw sobrang saya ko po thank you in global power months na lang, may kotse na ako. Kung kaya ko, kaya niyo rin. Tara! Yes!